Magandang araw po, ito na naman po ang inyong lingkod at ang Biblia ang sasagot sa katanungan ng isa nating follower at ganito po ang kanyang katanungan kung ano daw po ang aking kapaliwanagan sa bersikulo ng Matthew chapter 7 verse 21 ang nasasaad na ganito. Hindi lahat ng tumatawag sa aking Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi doon lamang sa tumutupad sa kalooban sa nagsugo sa akin. At pagdating ng huling araw, ang lahat ng nagsabing, Panginoon, nagpagaling po kami ng may sakit at nagpalayas ng masamang espiritu sa iyong pangalan. Kailanma'y hindi ko kayo nakikilala. Ito ang sabi ni Jesus. At sino po yung mga binalaan ni Jesus ng ganito? Ito po yung nagsasabing, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Sapagkat sinasabi ni Jesus na hindi naman yan ang itinuro ko sa inyo na ako ay gawin niyong Diyos. Ang tinuro ko sa inyo ay may nag-iisang Diyos at ako ang Kristo. At sumasa akin lamang ang banal na Espiritu ng Diyos, kaya ako'y nakapagpagaling at nakapagbuhay ng may sakit. So, ito po ang babala ni Jesus. Marami